What's up guys? Ayan, so ngayon ay uh, ayan, October thirty-one. So bukas ay November one, no, no? So ngayon, ngayong araw na to, uh, maraming nag, nag maraming naghahanda ng suman ngayon sa sa sementeryo. Okay? So ngayon pupunta tayo doon at kukuha tayo ng suman kasi nagkikrave tayo ng suman. You guys, abangan nyo guys ha. Kakain kami ng suman. Dito kami sa sementeryo. Mangunguha kami ng pagkain ng ano. Mangunguha kami ng pagkain ng nakapatong doon sa ano, lapida.
Patay. Lapida.
Mga niyo guys, kukuha kami ng ano, suman, no.
Bigyan namin kayo.
Uh, gusto niyo bigyan <laughs> namin kayo. Guys, abangan niyo guys ha.
P M nyo lang.
Kakain kami, dadala namin sa bahay. So guys, ito na nga. Okay na. Nakakuha na tayo ng suman sa sementeryo. Papakita ko sa inyo ito. Sarap. Yun, titikman natin. Ayan guys, titikman natin. Hmm. Wop. Baka may multo na kasunod ah. <laughs> Alam.